Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Exodo, Kabanata tatlumpu't apat, talata isa hanggang pito. Ang pangalawang tapyas na bato. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Tumapyas ka ng dalawang batong tulad noong una at isusulat ko roon ang nasa mga tapyas na batong binasag mo. Bukas, gumayak ka ng maaga at magpunta ka sa akin sa taluktok ng bundok ng Sinai. Huwag kang magsasama kahit sino. Walang pupunta isa man sa bundok at ni isang tupa o baka ay huwag hahayaang manginain doon." Tulad ng sinabi ni Yahweh, si Moises ay tumapyas ng dalawang bato at dinala ang mga ito kinaumagahan sa bundok ng Sinai. Si Yahweh ay bumaba sa ulap, tumayo sa tabi ni Moises at binanggit ang kanyang pangalan, Yahweh. Si Yahweh ay nagdaan sa harapan ni Moises at sinabi niya, "Akong si Yahweh ay mahabagin at mapagmahal. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong ipinadarama ang aking pag-ibig at ako'y nananatiling tapat. Tinutupad ko ang aking pangako maging sa libo-libo at patuloy kong ipinapatawad ang kanilang kasamaan, pagsuway at pagkakasala. Ngunit hindi ko pinalalampas ang kasalanan ng ama at ang pagpaparusa ko'y hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi." Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Exodus chapter thirty-four, verse eight to fourteen. At mabilis na lumusod si Moises at sumamba kay Yahweh. Sinabi niya, kung talagang kinalulugdaan ninyo ako, sinasamo kong samahan ninyo kami kahit na po matigas ang ulo ng ha- lahing ito. Patawarin na ninyo kami at tanggapin bilang inyong bayan. Inulit ang tipan. Sinabi ni Yahweh, makikipagkasundo akong muli sa bayang Israel sa harapan nilang lahat at gagawa ako ng mga himalang hindi pa nangyayari sa daigdig kahit kailan. Dahil dito, makikita ng mga Israelita kung gaano ako kadakila. Sundin ninyo ang mga inuutos ko ngayon at palalayasin ko sa pupuntahan ninyo ang mga Amoreo, Cananeo, Hitio, Pereseo, Hivita at mga Jebuseo. Huwag kayong gagawa ng kasunduan sa mga daratnan ninyo roon sapagkat Iyon ang magiging patibong na ikapapahamak ninyo. Sa halip, sirain ninyo ang kanilang mga altar. Durugin ninyo ang mga batong ginagamit nila sa kanilang pagsamba at ibuwal ang mga haliging ikinak, ikinikilala nilang sagrado. Huwag kayong sasamba sa ibang Diyos sapagkat akong si Yahweh ay mapanibughuing Diyos. Amen po.
Magandang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikatatlumput apat na kabanata ng Exodo, versikulo labing lima hanggang dalawamput isa. Huwag kayong makikipagkaisa sa mga taga roon. Baka mahikayat nila kayong kumain ng mga handog sa kanilang mga Diyos-Diyosan kapag sila'y sumasamba sa mga ito. Huwag ninyong hahayaan na ang mga anak ninyong lalaki ay mag-asawa ng mga taga roon. Baka makahik-, mahikayat sila ng mga ito na maglingkod sa kanilang mga Diyos-Diyosan kapag sila'y sumasamba sa mga ito. Huwag kayong gagawa ng Diyos-Diyosang metal. Ipagdiwang ninyo ang pesta ng tinapay na walang lebadura. Tulad ng sinabi ko sa inyo, pitong araw kayong huwag kakain ng tinapay na may lebadura sa buwan ng Abib, sapagkat yaon ang araw ng pagkaalis ninyo sa Ehipto. Akin ang lahat ng panganay na lalaki, maging tao o hayop. Ang panganay na asno ay papalitan ninyo ng tupa. Kung ayaw ninyong palitan, baliin ninyo ang liig. Papalitan din ninyo ng tupa ang mga pan- panganay ninyong lalaki. Huwag kayong haharap sa akin nang walang dalang handog. Anim na araw kayong gagawa, magpapahinga kayo sa ikapito, kahit sa panahon ng pagbubungkal ng lupa o pag-aani. Ito po ang mga salita ng Diyos. Papuri po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Exodus, Kabanata tatlumpu't apat, versikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't walo. Ipagdiriwang ninyo ang pista ng mga sanlinggo, ang unang pag-aani ng trigo, gayon din ang pista ng mga tolda tuwing matatapos ang taon. Tatlong beses isang taon, ang mga lalaking Israelita ay haharap sa Panginoong Yahweh, ang Diyos ng Israel. Kapag napalayas ko na ang mga taong daratnan ninyo at lubusan na ninyong nasakop ang kanilang lupain, wala nang sasalakay sa inyo sa mga araw na kayo haharap sa akin. Huwag ninyong sasamahan ng tinapay na may pampaalsa ang hayop na ihahandog ninyo sa akin. Huwag din kayong magtitira ng anumang bahagi ng hayop na pinatay para sa pista ng Paskwa.
Dadalhin ninyo bilang handog sa bahay ni Yahweh na inyong Diyos ang inyong mga pinakamainam na unang ani ng inyong bukirin. Huwag kayong mag-aalaga ng tupa o batang kambing sa gatas ng sarili nitong ina. Pagkatapos noon, sinabi niya kay Moises, isulat mo ang mga sinabi ko sapagkat ito ang mga tuntunin ng pakikipagtipan ko sa iyo at sa Israel. Si Moises ay apat na pung araw at apat na pung gabing kasama si Yahweh, hindi kumakain o umiinom. Isinulat ni Yahweh sa mga tapyas na bato ang mga tuntunin ng tipan, ang sampung utos. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Exodus, chapter thirty-four, verse twenty-nine to thirty-five. At nangyari nang bumaba si Moises sa bundok ng Sinai, na dala ang tapyas ng bato ng patotoo sa kamay niya. Nung bumaba sa bundok ay hindi nalalaman ni Moises na ang balat ng kanyang mukha ay nagliliwanag dahil sa pakikipag-usap niya sa Diyos. At nang makita ni Aaron at ng lahat ng mga anak ni Israel si Moises, narito ang balat ng kanyang mukha ay nagliliwanag at siya'y natakot na lumapit sa kanya. At tinawag sila ni Moises, at si Aaron at ang lahat ng puno sa Israel ay nagbalik sa kanya, at si Moises ay nagsalita sa kanila. At pagkatapos ang lahat ng mga anak ni Israel ay lumapit, at kanyang ibinigay sa kanila sa pamamagitan ng utos ang lahat ng salita ng Panginoon na sinalita sa kanya sa bundok ng Sinai. At pagkapagsalita sa kanila ni Moises ay naglagay siya ng isang lambong sa kanyang mukha. Datapwat pagka si Moises ay pumapasok sa harap ng Panginoon upang makipagsalitaan sa kanya, ay nag-aalis siya ng, ng lambong hanggang siya'y makalabas. At siya'y lumabas at kanyang sinalita sa mga anak ni Israel ang iniutos sa kanya. At nakita ng mga anak ni Israel ang mukha ni Moises, na ang balat ng mukha ni Moises ay nagliliwanag, at inilagay uli ni Moises ang lambong sa ibabaw ng kanyang mukha, hanggang siya'y makapasok na nakipagsalitaan sa Diyos. This is the word of God. Amen.